Mga birdkada, meron akong isang itlog dito na napansin, no? Napakalaki niya. Tapos, nung inilawan ko siya, para siyang kambal. Ayan, oh, dalawa yung ugat niya, oh. Isa, dalawa. Kaya lang, ang dumi niya. Ayan, oh.
Tinapay na may Nutella.
Ayan, oh.
Wala namang
Dalawa yung pinaka-pitos niya sa loob.
tinapay ka ba?
Ayan, oh. Sana mabuhay siya, no? Anak ng inbrek natin to, Cross Andre Litar. Ayan, oh, mukhang kambal. Ang laking itlog niya rin. Ayan, oh. Ayan, sana mapisa mga birdkada. Abangan natin to. Lilinisan ko. Bala ko sana siya tanggalin yung itlog, no? Kasi gagawin kong yaya. So hindi na natin tatanggalin to, sayang. Papisa natin. Abangan natin siya. Ah, four days pa lang ata tong itlog na to o five days. Abangan natin after eighteen days. Let's go. Yo, pakita ko sa inyo yung kapatid niyang itlog, no? Yung isang itlog para makita niyo yung difference nung ano, nung dalawa. Ito yung isa. Medyo mas maliit to ng konti. At ito, pag tinapat mo, ayan o, isa lang. Isa lang yung pinakaugat niya. Yan yung pinakapitos niya. At nasa gitna, no, mga birdkada. Ayan o. Sa gitna. Hindi kamukha nung isa, dalawa. Ayan, ang pinagkaiba nilang dalawa. Tsaka mas maliit to ng konti. Ayan, so sana mabuhay. At sabi, buenas daw pagkambal, no? Abangan natin mga birdkada.